Magandang araw po. Sana po kayo'y nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan kayong samahan ako at sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata Siyam, bersikulo labing apat hanggang labing pito. Tinanong si Jesus tungkol sa pag-aayuno. Lumapit kay Jesus ang mga alagad ni Juan. At siya'y tinanong, kami po ay madalas mag-ayuno, gayon din ang mga Pariseo. Ngunit bakit hindi po nag-aayuno ang inyong mga alagad? Sumagot siya, dapat bang malungkot ang mga panauhin sa kasalan habang kasama pa nila ang lalaking ikinasal? Kapag wala na ito, saka pa lamang sila mag-aayuno. Walang nagtatagpi ng bagong tela sa lumang kasuotan. Sapagkat kapag umurong ang bagong tela, mababatak nito ang tinagpian at lalong lalaki ang punit. Wala ring nagsasalin ng bagong alak sa lumang sisidlang balat. Kapag ganoon ang ginawa, puputok ang balat, matatapon ang alak at mawawasak ang sisidlan. Sa halip, isinasalin ang bagong alak sa bagong sisidlang balat. At sa gayon, kapwa ito nagtatagal. Sa mga nakalipas na buwan, laking issue ng pagbabalik ng N C A P o No Contact Apprehension Policy sa mga pangunahing daan sa Metro Manila. Halos magsingdami ang natuwa upang manumbalik ang kaayusan sa ating mga daan. Ngunit, marami rin nangamba dahil paano nga naman kung mali ang silip ng M M D A sa kanilang mga C C T V? May iba nagrereklamo dahil di na sila makapuslit sa bus lane o hindi sila makaalis sa motorcycle lane. Malaon na wala ang angal at dumami na ang sumusunod. Kaya mas maayos na ang takbo ng trapiko. Ang tanong ay, bakit? Dahil natakot silang mahuli. <laughs> Alam niyo, malungkot isipin na karaniwan lang sa atin na ang dahilan kung bakit tayo sumusunod sa batas ay di dahil nirerespeto natin ito, ngunit dahil takot tayong mahuli. <laughs> Ang mas malungkot kung minsan pati ang pakikitungo natin sa Diyos, ito rin ang dahilan kaya tayo sumusunod sa mga kautusan. Ayaw nating mahuli ni Lord dahil ayaw nating maparusahan at lalo naman ayaw nating mapunta sa impyerno.
Sa ating pagbasa ngayon, tinatanong siya ng mga disipulo ni San Juan Bautista kung bakit hindi nag-aayuno ang mga disipulo ni Jesus, tulad ng turo sa kanila at tulad din ng mga Pariseo. Na-imagine ko, depende siguro sa tono ng pagtatanong. Maari kong isipin na gusto lang nila malaman. O di kaya sinisita nila si Jesus kung bakit di sila sumusunod sa kautusan mag-ayuno. Ngunit, imbis na kontrahin, pinalawak ni Jesus ang pananaw nila at malamang pinaliwanagan pa na bagaman ang pag-aayuno ay isang mabuting gawain, ang ganitong pagsasakripisyo ay hindi naman angkop sa panahon ng pagsasaya, habang kapiling pa nila ang lalaking kinasal. Gayunman, ang pagsursi ng bagong tela sa lumang damit at ang pagsali ng bagong alak sa lumang sisidlan na balat. Binigyan din ni Jesus na ang pagsunod ay hindi lamang sa letra ng batas, ngunit sa diwa nito. Malimit niyang ginagawang halimbawa ang kabalintunaan ng mga Pariseo. Sa kanilang pagsasanay, sinasaulo nila ang six hundred thirteen, anim na raan at labing tatlong kautusan. Ngunit sa isang ganap, pinuna ni Kristo ang striktong pagsunod ng mga Pariseo sa pinakamaliit na bagay tulad ng mga yerbas o herbs at halaman habang nakakaligtaan ang mas matitimbang na bagay tulad ng awa, pagiging tapat, at hustisya. Kaya nung tanungin siya ng isang dalubhasa, alin sa mga kautusan ang pinakamahalaga? Tumugon si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, at buong pag-iisip mo. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ang lahat ng ibang kautusan ay saklaw ng utos na ito. Alam niyo, laking bawas ng pag-aalala ko nang maintindihan ko ito. Hindi ko pala kailangan i-memorize yan, <laughs> yung mga maliliit na mga detalye. Hindi ko kailangan mangamba sa parusa. Kung nauunawaan at gagawin ang dalawang kautusan na ito, mukhang nasa tamang landas na ako. Ito na mismo ang buod ng lahat ng kautusan ng ating Diyos Ama na isinabuhay, ikinamatay, at muling ikinabuhay ni Hesukristo. Ito ang batas ng pag-ibig. Kung kayo po ay na-blessed ng pagninilay na ito, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po sa pakikinig.